Ukla, di ba? Normally ana ra na sila.
Oh.
Oh, gwapa siya.
Ang asa kani?
Kani oh, dara.
Hmm. Kana naman po'y gwapa oh.
Oh.
Saray gwapa oh. Hmm.
Mapili pa man na.
Hmm.
Hanag kangkong oy, manguha og kangkong.
Hmm.
Ha? Basig di na maigo ni sakyanan ron.
<laughs> Mas kung kuhaan bitaw na sige, mas mudaghan siya.
Oy, tama. Na ko yung nailhan nga kasi pag ana na taga Vietnam na siya.
Hmm.
Ana siya nga dili daw ni kaunon. Kaunon na oy. Kay nagtanom gani ko sa paso.
Hmm.
Mas wala oy, ingani ra oh.
Nakay daghan na karon.
Ingus wa ba gani ko nakakuha og sa kiinga sa kaingani. Mga ingani ra ning tubo unya unsa man namula man to.
Naluoy.
Ana siya kuan daw to ornamental plant ako di man na ornamental kaunon na. Sa ilaha daw tanggalon ra ni para tanggalon ang udlot para muunod og daghan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ako kaunon na ninyo, di daw na kaunon kay sagbot. Sino na unsa man ang bayhanan ni.
Wa sila kaila.
Wa kaila di ko nila
Di ba unsa naman to'y nasod nga mokaog kanang dahon sa kapayas?
ambot.
Nabi ato ha. Himuon nilang kuan kanang is, isawsaw sa ilang sawsawanan.
Dahon sa kapayas, kapait ana.
Thailand ba to? Taiwan, ha? Oo. Mura siya himuon siyang galay ba kanang laphawan na siya og kadyot.
Pero og makatambal na kanang sira sa ulo sa manako, amo kaon ko.
<laughs> Biduang ko na imuha eh.
Sabi ko bagbag utok. Ay, ko dagan ba ano manguhag ko ano.
<laughs> Kuha galay.
Uy, grabe din naswatay na ko ganiya anang mga tiguang no. Sa unit namo, isa to, duha mi ka buok.
Mm.
Ako nag-bounce back ko back and forth sa memory care ug sa assisted living.
Mm.
Sus, lambi lagi kaayo pang nito ng mga talinga.